Mamilo ko karon kay daghan kaayo kog pilunonon ba. Habang magtan-aw ta sa T V kay nagtapok ang ato ang pilunon. Nagsaba. Ha? Ha? Mamilo taog sanina, ayan. Habang ganun nanonood ng T V. O, di ba? Grabe kainit oh. Anam-anam mo na nako og kuha ning mga nauga na. Pati gate giapila na. O, di ba? Uga na ba sa ka ni? Basa pa ni. Anam-anam mo na nato ni kuha kay nauga na. O, di ba? Ganda ng weather today, char. Nindot ang panahon. Pangwaon, pilian na nako nig uga. Mga uga na ni. Ah, mga, mga uga na ni akong mga sinampay. Kuha na ning kuhaon para mapilo to ah. Natagak na. Kani basa-basa ni, lisod jud kay ni siya paugahon. Oh. Kani uga-uga na ni, kani kani. Uga-uga na ni siya. Manang kuhaon na nako. Ay, para mapilo, basa-basa lang ni isa. Mapili lang. Ayan. Mamilo ta. Kanindot sa rose nako oh. Na oh. Oh, oh. Oh. Oh, di ba? Oh.
Palit ko og pintura nga latex para sa brigada. Kanis mo. Diri lang. Nara o bayad. Init pa ang pan oh. Palit na kog balit trenta kay pastang inita sa pan. Maayo ang panahon. Maayong gabi. Gikan kog N C C C kay nagpalit ko og kuan. Nagpalit kog pintura para ugma sa brigada. Nag-donate lang ko kay tulo man gud akong apo. Sus, di makayag ni limpyo. Nagpa-print ko sa among silingan ug nagpa-xerox pug ko. So ako anang kuhaon kay gitiksan nako nga pwede na daw kuhaon. So adtuon nato. Ayo. Ay. <laughs> Karon pa nabasahan. Mao na niyang ako ang gipa-xerox tanan. Birth certificate og kanang kuan sa eskwelahan para sa ugma. Hi. <laughs> Brigada na ugma, guys. So ugma nangandam na ko. Mag-donate kog pintura. Saba oy. Tulo man gud ako ang apo i-enroll. So ang high school ug ang grade one ug ang grade two. Per ah, second year og grade one ug grade two. So ang akong high school mag-donate na lang kog pintura. Sa una kay ang akong gidonate kay notebook og coupon bond. Naulaw ko kay <clears throat> high school man gud akong gidonitan, dapat day mga ingon ani di ay no kanang magamit ba para sa mga Zonrox, ah, kanang mga floor wax, pero ang floor wax haluan po siguro no og kanang usod po kay isa ra sa kabuok.
Mo nang karon nagpipintura na akong i-donate. Kay <clears throat> kay kung <clears throat> para magwapo ang amo ang eskwelahan. Dili man sila mamili guys kung unsa i-donate nimo. Depende ra na sa imuha, pero murag mauwaw pud ta no. Og kanang kanang murag na-imagine ako sa una ba, hala dili na ko kakita ba. Ako nga inganaon daan ni amo ang mga shampoo. Kay na ako'y anak diri nga basta gisi lang sa gisi, matinga na lang ta dinha nga pag matuluan og tubig magbuwa-buwa kay di ay na, nakuha na di ay ning shampoo. Mo nang gi niadto man gud ko gaganinang hapon sa N C C C Cabantian kay mura na akong tuyo mo donate ko sa ay mopalit ko sa akong i-donate donate. Agoy nabasa, ay nabasa na, nahayabag na. Di na gyud ito ko kakita, Ginoo ko. Kita ning tigwang ta. Wa na. Mm, humot ra ba kaayo. Kung inganaon pod magisi man gud sad. Ah, bahala sila. <laughs> Maayong gabi.